Yan.
May kasabihan daw, tita, narinig nyo ba?
Alin yan?
Sumasarap daw lalo ang pagkain pagka may lambing ng kapartner.
Ay, ayusin mo yan oh.
Uy.
Ito kayo masarap, okay?
Ilis-tulit mo nga.
Uy. <laughs> Kalma na to, kalma.
Para mas masarap.
Parang, oo nga pa.
Kayo na panalo nun, sige.
Oh.
Sige na, Bri. Ay, ito pa yun. Lutong ano to, lutong probinsya.
Wow, ang ganda ng kulay nito mga kaTechRam, oh.
Titikman na natin, Bri.
Tikman.
Tikman na natin.
Tikman mo.
Okay.
Mas masarap na Alin ba yung sa'yo, meat o yung
Go over there, say hello.
Both lang.
Say hello.
meat?
Tsaka yung broccoli.
Ano kunin?
Pati broccoli para sabay.
Ayan ang kunin ko.
Ay, naku, mainit yan. Hipan mo muna kay Bre.
Isa pa.
Isa pa.
Mainit yun eh.
Ano mainit?
Yung broccoli naman.
Ha? Ito na ba to?
Yung maliit lang. Yung maliit. Okay na to?
Okay na to. Okay na, grabe. Gano'ng kasarap? 1 to 10.
101.
Grabe, 101.
Kasi bakit?
Bakit?
Ngayon lang ulit siya nakapagluto.
Wow. Kailan yung huling luto mo kay Bray?
Uy, apoy muna tayo. Kailan daw yung huli mong luto?
Ayan, oh.
Itlog lang niluluto ko eh.
Ha?
Itlog lang.
Itlog.
Meatloaf, ah.
First time kong nagluto ng broccoli.
Mm.
Tingnan nga kung okay na. O, tingnan mo, Kuya Dave.
Ayun daw, oh. Titikman daw.
Tingnan mo. Hindi kita susumbong kay Tatay Ramon. Tatakpan ko.
Grabe. 1 to 10 ilan? Oh, 10. Grabe. Speechless si Kuya. Di nakapagsalita.
Sa atin-atin na muna yan, ha?
No, mukhang may panalo na.
Pamulan sila ng gana, eh.
Mukhang may panalo na, mga TechRam. Ito, ang bango na ito.
Sandali, Steve. Tingnan mo yung kulay, oh.
Okay. Grabe, pampares yata yan to. Sarap to.
Nasarap ka ba sa amoy?
Parang ready ipares eh.
Oh, di ba?
Nakatakam.
Nagtatanong po yung asawa ni TechRam kung may ginger daw ba?
Ganyan no talaga pag si Tito Ram. Malumanay si Tito Ram eh. Malambing ba?
Ako taga
Susurprise na lang ho tayo niyan sa finished product.
Yung hangin. Natutulog na ako sa hangin.
Ilagay mo na lahat. Marami yung meat mo.
Wow, nasalang na pala. Nagigisa na pala.
My love.
Ah, may love. Kiss daw, tita. Nagpaparinig na si Tito. Kiss daw sa pisngi. Ah, paano daw pagka... Uy. Parang ganun daw dapat pala, sabi ni Tito Ryan. Dapat daw sa pagluluto may love. May lambing daw.
Oo naman. Pag wala, pag hindi mo kasi
Oh.
Yes.
mahal yung, hindi ka ano sa pagluluto mo, wala yung pagmamahal at saka yung gusto mo talaga magluto,
Ah, hindi.
Ito daw yung ano.
walang sarap. Kaya kailangan nandun yung,
Sekreto daw ito ba?
Ah, hindi yung lambing daw ng partner, tita.
ay, akala ko, ano ng pag,
Habang nagluluto. Sample daw, tita.
Ha?
Kunwari, habang nagluluto kayo to.
Amikis? Yakap?
Kikis kayo ni Tita Janet daw to habang nagluluto.
Ano ko na rin gagano? Ikikis mo ko. Siyempre. Lalagyan pa naman. Kiss mo ko.
Baliktad tayo ngayon ta. <laughs> Makaka. Ayun oh.
Para baka masugat ako eh. Kiss naman dyan.
Pampa. <laughs> O kunwari, ano. O.
Wala po kayo nakita.
Eh, grabe.
ay, pag mo ba ha, pasarapin mo yan.
Oo naman eh. Basta eh, siyempre. Siyempre, para sa'yo, masarap yan.
Okay, dito ka. Lagyan mo na ng oil.
Masyado. Sige, sige, focus muna to.
Hugasan ko muna.
Eh, paano sa kabila? May, ay, may nangapit ba?
Yung mantika ko.
<laughs>
Nakulangan.
Yung kapitbahay yung pinagbuhos nung ano eh.
Nakatamtaman lang.
Ah, yung kasabihan daw ni Tito Ryan to. Sumasarap daw ang pagkain pagka may lambing ng kapartner.
Ay? Parang may narinig mo sinabi ni
<clears throat>
Tingnan mo muna kung mainit.
Steve?
Ah,
O, pakinggan mo muna yung sinasabi.
sumasarap daw yung pagkain, kasabihan daw ni Tito Ryan sa Tita Rosel, pagka may lambing ng partner.
Oy, napakasarap na nito.
Ayun. Ah, plus points na, plus points.
Ay, asan yung ano natin? Lagayan mo dyan.
Grabe. Nasaan daw po yung lambing ni Tito?
Init daw, pampagana.
Mas lalong sasarap. Wala na, finish na. <laughs> Masarap na talaga to. <laughs> Ah, okay. So ito ta, binabad muna yung broccoli.
Eh, alam mo naman.
Okay.
Swing.
Ganun pala ang technique ng team nila Tita Jack.
Hindi, may kiss na ako kanina.
Meron na, meron na. Ah, siyempre, sa kabila.
Right, ayusin mo yan.
May kasabihan daw, tita, narinig nyo ba?
Alin yan?
Sumasarap daw lalo ang pagkain pagka may lambing ng kapartner.
Bray, ayusin mo yan oh.
Uy.
Gusto ko yung masarap, okay?
Ilis-tulit mo nga.
Uy. <laughs> Kalma na to, kalma.
Para mas masarap.
Parang, oo nga pa.
Kayo na panalo nun. Sige.
Oo.
Sige na, Bray. Ay, ito pa yung next. Ay, tutulungan ko na ba siya?
Sabagay, may nakita nga pala akong ano nung...
Oo, Tagaytay. Ano?
Oo nga eh. Nagulat ako doon sa pinakita ni Tita Jack na, <laughs> Tita Jack.
Ano ba yung ano? Ganito lang yun.
Paano ba yun ta?
Yung sunflower kasi tinitignan namin.
Okay, tapos...
Bray, ito di ba yung sunflower? Harap ka sa akin. Ito na yung sunflower.
Ba't parang...
Usog ko lang ng konti. Para nakagano na kami ni Bray.
<laughs> Ah, inangguluhan mo lang ta.
Ah, nasa anggulo lang pala yun.
Magaling yung ano.
Magaling, magaling.
May kailangan ba sabihin pa yun?
Ayun oh.
Pare, ito po yung sikreto para hindi po sumobra ang pagsisiso.
Sige pa, halo-halo.
Si salt yan?
Tapos lagyan mo ng patis.
Ulit?
Hindi, secret to. Itong ingredients na to,
Wala kang tiwala.
secret to. Baka kunin na naman ng kabilang bahay.
Yung salt na eh.
Grabe.
Basta pag narinig yung secret, kinukuha eh.
Ay, kumukulo.
Be, kailangan ba 1 by 1 ba yung hiwa na sibuyas?
Ganda ka na.
1 by 1, 1 by 2. 1 by 2. Yung hiwa.
Sumasama rin.
1 by 1.
<laughs> Bye-bye.
3 by 3.
Para sa construction yun to eh.
Hindi, siyempre.
<laughs> Kaya, <laughs>
Alam mo naman, hindi naman ako. Kung talaga ang pamalupitan, walang tingin-tingin niya, hiwa yan mga katekram.
grabe, wala tinginan to pero, oh.
Oh.
Oh, wala pong tingin yan mga kaTechRam.
Hindi lang alam mo naman eh, lahat ng mga bagay, eh, may talent tayo.
Grabe. Kaya nga, kayang-kaya pala ni Tito to eh.
Ayo.
Malinis ang kusina.
May itlog na daw ngayon ng broccoli.
Okay, next, next, next.
Magaling yung ano.
Tapos yan, ganito ang pagluto, pagkuha ng chopstick.
Ah, kailangan chopsticks. Ah, ang galing oh.
Oo.
Ayun.
Pare, ito po yung sikreto para hindi po sumobra ang pagsisiso.
Katulad kanina.
Sige pa, halo-halo.
Si salt yan? Salt ulit?
Tapos lagyan mo ng patis.
Hindi, secret to. Ba? Itong ingredients na to, secret to. Baka kunin na naman ng kabilang bahay.
Naiba na kasi yung salt na eh. Napunta na sa ano.
Basta pag narinig yung secret, kinukuha eh.
Ayun oh. Ay, malupit.
Ah, maganda ka na.
Ayun oh. Uy! Uy!
Sumasama rin.
Okay na, may water na siya. Di may water na.
Grabe, ang ganda. Ito yung mga napapanood ko sa movie na ano, nagluluto eh.
<laughs> Yung mukha.
Hmm. Ayun.
Okay, so tatakpan lang po natin yan. Lakasan po ang apoy. Then next.
Eh di, okay na yan. Tanggal na yan.
Okay. So ready na po tayo. Wait lang po natin yan. Yan. Ang sikreto po sa maayos po na pagluluto ay lagi dapat malinis ang kusina.
Yes. Ando naman ang ating mga dalawa po nating teams, mga kaTechRam, si Bossing at saka si ano.
Yes, ayun.
Yung tindero po talaga natin, luging-lugi na.
Busy-busy po sila.
Wala na talagang na ano
Nagpa
Boss.
sa ating tindero.
500 na po yung ano. Nagpa 500 na po yung mukha.
Wala na yung ano. Talo na yung ano ko, puhunan.
Talo. Talo? No? Talo, no?
Talo ako dun. Scam ako, scam.
<laughs> Nice ka.
Ano, dyan naman si tatay, baka ba yan?
Ayan na sila. Puntahan po natin yung mga kuya po natin dito. So kuya, ano nang lagay dyan?
Ayun, nangungupi na nga.
Ah, kuya, no? Ano?
Basa pa yung talong.
Basta. Hindi, tingin ko yung apoy din mahina pa. No?
Wala na siya saan.
Ayun.
Hindi, palakasin niyo yung ano, yung uling. Ang bango na ito mga kaTechRam, nako. Kung nandito lang ho kayo, nako, ang bango.
Huwag nang tikiman, amuyan na lang. Mga kaTechRam, tingnan nyo naman. Kahit nandiyan po kayo sa loob ng camera, amoy na amoy nyo yung kabanguan ng aming luto.
Balikan natin. Kuya Brian, anong lagay? Ano ito pong tingin nyo? Okay na? Ito rin po, kaTechRam, oh, ang bango din sa kanila.
Kuya Brian, galingan mo ha. Galingan mo, kailangan masarap yan. Para kay Sweet Mary.
Siyempre naman.
So ito na po, ako na po yung maglalagay na ng aking karne.
Wow, nakaano yan ah.
Marinated. May sikreto po ito sa loob.
Nako.
Bawal pong sabihin.
Kailan kaya natin malalaman?
Baka marinig na naman ni ano eh, Sweet Mary eh.
Kailan kaya natin malalaman yung sekreto na yan?
Alam ko yung secret mo to.
2 months minarinate po ito.
Ay, 2 months.
Jun, alam ko sikreto niya.
Di ba sira na yan?
Sikreto ng mga gwapo lang yan, kaya bawal.
Yun.
Ah.
Sa atin lang yan.
Gusto gusto ko yan.
Kaya pala medyo alam ko rin ng konti kasi konti lang din yung ano. <laughs>
Ganyan.
Parang walang pinagbago to.
Na wala ba?
Wala. Ayun o. Ayun. Parang di gumagalaw yung nasa loob.
O nga no. Parang ganun din.
Ako na yun, gagawa ko ng buhok, ng avocado.
Di ba dapat nauna muna yung garlic kuya dyan bagay?
Ay, hindi.
Ay, iba yan, iba.
Yun. Iba to.
Iba yan, iba yan.
Iba to. Hindi pa to pwede.
Iba yan. <laughs> Ah, eh, di ba?
Di ba sabi nila pwede na to? Ito, hindi pa to pwede.
<laughs>
So, ayan. Lutuin po natin. Anong kasunod? Sasayaw?
Ayun. Nakadagdag ba yun sa ano?
Oo.
Ah, nakadagdag pala yun.
Pampasarap yun.
Uy, may tumatakbo dito. Akala ko swimmer to. Ba't hindi lumalangoy?
Running ang ginawa.
Wow, sarap oh.
Kailangan ano, timing.
Bayaw, tingnan mo nga rin, bayaw.
Timing ang ano, isa sa mga importanteng i-consider diyan yung timing, kailangan maayos yung ano.
Bayaw ba? Bayaw, patingnan mo nga. Ha? Masarap.
Oo, tama no.
Kailangan, tikman mo.
Ano?
Ay.
Uy, itsura lang.
Naku, hindi na makapagsalita.
Oh, itsura. Sa itsura lang, masarap na mga kaTechRam.
Oh, ano reaction?
<laughs> Mainit.
Mainit pala.
Panalo na mga kaTechRam.
Ayun oh, mamantika na.
Tingnan niyo naman, hindi po makapagsalita po yung aking tumikim ng ating pong ano, recipe. Oh, lalagyan na.
Yung mga kaTechRam, mukhang halfway na to ah. Malapit na to ah.
Tapos yan, ilagay mo ulit kasi andyan kasi sarap.
Kasi, oo.
Ayun oh. Magde-deglazing po sila.
Kaya pwede na siya kasi pasado na kay Kuya Brian. Kaya,
Pwede na.
oo.
Wow, may butter.
Maglalagay tayo ng dairy cream.
Yeah.
Mukhang masarap yan ah.
Ano? Ay, huwag. Dapat. Pwede ba yon? Okay lang ba yon? Ayan mga kaTechRam, ayan, makakapulot na po kayo ng diskarte kung paano po magluto ng masasarap para po yung mga asawa natin, ganahan po sila sa atin. Ah,
Yun ba yung sikreto?
oo.
Dito?
Kahit na ano yung suyo mo, bibigay na. Siyempre, pagbibigyan ka ng asawa mo, pagka mga kailangan mo sila, ayo. Be, sibuyas, bilis. Ay, di pa.
<laughs> Okay, oh.
Ganyan lang po yung technique. Pagluto po natin yung mga asawa natin para po ano.
Tikman ko ha. Okay yung sa bakit rito ko.
Tignan nga tayo kung okay na.
O, tingnan mo, Kuya Dave.
Ayun daw, oh. Titikman daw.
Tingnan mo.
May baka mainit ba ito?
Hindi kita susumbong kay, ano, to, kay tatay mo. Tatakpan mo.
Grabe. 1 to 10 ilan? Oh, 10. Grabe. Speechless si kuya. Di nakapagsalita.
Sa atin-atin lang muna yan, ha?
No, mukhang may panalo na.
Mamulan sila ng gana, eh.
Mukhang may panalo na, mga TechRam. Ito, ang bango na ito.
Antay ko nga yun. Pag nahalo, kakain ulit ako.
Patikim, patikim.
Ay, bawal, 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 bawal.
Oy! Hindi pwede! Sarap na, no? Okay lang.
Sarap.
Pagka, ano,
Ah, yung mga kasama, hindi pwede.
hindi pwede.
Oo.
Ako lang dapat.
Oo, nagbebenta yan eh.
Paano si Kuya Brian? Kanina binigyan ko si Bayaw, eh.
Pagka naluto ulit yun, nahalo.
Gillian,
Titignan ko. Babalik ako.
<laughs>
Bango eh.
Oo daw.
Ah.
Oo, legit ka, TechRam. Abango po talaga yung luto.
Ah, dyan. Ba, lagyan mo ng sauce. Bago sinabi, nalagay na, no?
Kanina pa yung tanghali na ba?
Yan.
Ay!
Yung aming pinang-marinate ni Teklito.
Hindi kailangan ako yung magsasabi. Ayan, ito po yung pinagbarinin po natin. Lalagay po na natin yung sauce. Ayan, mga kaTechRam. Yan, naka-upload na po kayo ng diskarte, ha.
Galing kanino yun? Yung diskarte na yun.
Eh, sa kanya,
<laughs>
kay Mahal.
Grabe.
Oh.
Eh, palalaputin mo lang yan.
Grabe.
Palalaputin po natin to.
Kumulo na yan. Ito, isunod mo.
Ah. Ay, pagkalambot na, edit mo yon. Pagkalagay, pagka lumapot na po ito mga kaTechRam, susunod po natin ilalagay ito.
Ayun.
Tapos pagka ano na, ilagay na po ng broccoli, sibuyas, itlog, yan
Ano tawag dito? Ano
Hindi.
lalagay ng broccoli.
tawag dito ba? Ano tawag dito?
Ah.
Kala ko broccoli.
<laughs> Tapos tinatin natin.
Tagal.
Lutong ano to, lutong probinsya.
Wow, ang ganda ng kulay nito mga kaTechRam, oh.
Titikman na natin, Bri.
Tikman.
Tikman na natin.
Tikman mo.
Eh, both ba?
Alin ba yung sa'yo, meat o yung meat?
Tsaka yung broccoli.
Ano yung kunin?
Pati broccoli para sabay.
Ay, naku, mainit yan. Hipan mo muna kay Bre.
Isa pa.
Isa pa.
Mainit yun eh.
Ano mainit?
Yung broccoli naman.
Ha? Ito na ba to?
Yung maliit lang. Yung maliit. Pwede na to?
Baka luto na?
Oo.
Pwede na yan?
Alam.
O, hindi pa luto.
Yung maliit.
Yung banglawan na, ay,
Hindi, di ba yung broccoli, hindi na masyadong luto yan.
eh, yun ang magkukulang sa
Hindi pa luto.
Mainit pa eh.
Oh, paano yun?
Mainit pa rin talaga. Mainit pa.
Steve, meron na dito nagtitaste test.
Yes, yes, yes.
Tinitikman lang daw yung broccoli kung masarap.
Okay na to?
Okay na to. Okay na, grabe. Gano'ng kasarap? 1 to 10.
101.
Grabe, 100.
Kasi bakit?
Bakit?
Ngayon lang ulit siya nakapagluto.
Wow. Kailan yung huling luto mo kay Bri?
Apoy muna tayo. Kailan daw yung huli mong luto?
Ayan ah.
Itlog lang niluluto ko eh.
Ha?
Itlog lang.
Itlog.
Itlog, ah.
First time kong nagluto ng broccoli.
Tender hotdog.
Ano, so far, Kuya Bri, okay naman? Tingin mo, yung luto mo, tiwala ka ba?
Oo naman.
Siyempre, ginabayan ka ni Sweet Mary, no?
Yes. Kahit ano to, masarap na to. Pwede na.
So, tinakpan na lang nila. Balikan muna natin yan mamaya, mga TechRam.
Yes.
Ito.
So, ay, patis ba to? Ay, patis?
Toyo, toyo.
Kinabahan. Kala ko po patis.
Ayun, oh. Ayun.
Ganito po ang technique ng pag-alam, may chopstick.
Ay, may chopsticks. Paano pag walang chopstick kayo?
Na,
Hindi nila magagaya?
Tignan mo na kung tender na.
tikman daw, kung tender na.
Contender. Ayun, oh.
O, itetest na ang aking ano, pinag-utangan ko po nung...
Lugi na ako sa paninda eh, dapat lang.
Ini pa. Baka mapasok ka. Ito, na. Ano? Konti pa, no?
Nako.
Grabe, nalaki mata.
Speechless. Grabe. Mukhang ayaw magsalita kasi ayaw masaktan yung tito.
Hindi. Solid, solid.
Solid?
Ooh, solid!
Solid.
Solid daw, sabi ni Kuya Dave, oh. Nakatikim, solid daw.
Parang kanina din, solid yun dun.
Anong wait lang, parang negative yung solid ah.
Talaga.
Ibig sabihin, matigas yung karne ko.
Yung, ay, hindi.
Mama. Wait lang, ba mainit. Ba mapasok ka, tapos magagalit ka naman sa akin. Ganun po no kaTechRam, kahit na anong gawin, at tayo mali eh.
Okay na.
Okay na? So, wait lang, anong gagawin ko?
Patayin mo na.
Lalagay muna to?
Patayin mo na, patayin mo na.
Papatapusin tayo niyan.
Nako, mukhang may finish na.
Finish na.
Ha ha ha! Tapos na si Tek Jun!
Ayun, no? Nako.
Tikman mo yun. Huwag mo isama yung...
Ako pag nagluto ka, TechRam, di ko tinitikman.
Ah, bakit?
Ha? Kasi alam ko na yung lasa niya kapag niluluto ko.
Ayun, no?
Parang naano ko na siya.
Sabagay.
Oo, amoy pa lang. Alam ko na kung sobra o kulang. Tapos pitik-pitik lang po nun.
Paano yung pitik-pitik?
Yun. Ano yun?
Oh, dahil dyan.
Ayun, no?
Thank you, my love.
Tindero po talaga natin, luging-lugi na.
Bossing! Ayan si <laughs> Kuya Son Go dyan.
Wala na talagang na ano.
500 na po yung ano.
Ay, nakita nila yung secret ingredients ko.
Grabe.
Nakatago lang yun. Trademark po.
O ito, Worcester, ano to?
Worcestershire sauce.
Ah, okay. Okay. Paano nga yan?
Kung sino pong nakabigkas niyan,
Parang pang ano to ah.
Konti lang.
Amuyan na lang, oh.
ay may premyo ang makakapagbigkas nito.
Pang steak ah.
Amuyan na lang, oh. Walang tikiman, oh.
Bigkasin mo nga.
Worcestershire.
Worcestershire?
Worcestershire.
Nako, hindi ka na. Nako.
Tama ba? Tama. Tama to? Muti ka na. Worcestershire.
Wala, walang nakakakuha.
Yata. Ah, bali ano pala yan, Tito?
Secret ingredients ko to.
Ah, talagang sariling ano na yan to? Sa mga sangkap.
Kami ng aking ingredient.
Kumbaga dati nyo nang naluluto yan ni Tito to.
Kasi lagi ko siyang gamit.
Ngayon pa lang.
<laughs>
Worcestershire at saka oyster sauce.
First time yan ta, pero may sarili ba kayong twist? O...
Basta ito sa lahat ng luto, may kasama Worcestershire sauce.
Okay. So yan yung hilig nyo na ilagay sa mga ano to, niluluto.
Ayun sila ate may oyster.
Okay. Moving on.
Worcester, hindi, pagka nabigkas mo, wala.
Okay.
Okay.
Tita, bali may sariling twist nyo ba to?
Huwag nang tikiman.
O dati nyo pa ang niluluto talaga ni Tito Ram to?
Amuyan na lang.
Ba't nyo kinukuha yung mantika?
Kahit nandiyan po kayo sa loob ng camera, amoy na amoy niyo yung
Okay. Okay.
Yung linuluto ko lang talaga, hindi ganito eh.
kapanguha na namin.
Hindi ko, pinalabas na.
Ay, yung linuluto ko yung ano lang, yung parang very simple lang, yung asparagus, saka to, tapos may ham at bacon.
Oo.
Tapos ito, iba to, parang actually ayaw ko mag-ano. Nanood lang ako ng YouTube kanina.
Kuya Brian, galingan mo, ha?
Okay. So first time yan to, first time. Okay.
Para kay Sweet Mary.
Ha? Alin? Natatakam ka na ba? Oo. Ayun. Mangangamoy na to pa maya-maya. Oh.
So, ito na po. Ako na po yung maglalagay ng
Niluluto na unti-unti eh.
sarap.
Okay. Bisitahin natin ang mga pabaga boys. Ah, yun pala yung ano nyo ngayon. Palayaw nyo. Pabaga boys. Oh. Ihaw-ihaw lang, ihaw-ihaw. Yan, lalaki ng mga talong nyo ah.
Average daw, sabi ni Noah.
Ha?
Average daw.
Pambirang average yan. <laughs>
Jumbo, mama may average.
Hindi average siya sa talong, ano ka ba?
Galingan nyo, pabaga boys. Ayan po ang nagaganap dito sa ating basketball court.
Bayaw, tingnan mo nga re, bayaw.
Bossing! Ano nangyari sa ating munting negosyo? Paldo na ba, paldo?
Paldo!
Wala pa, malayo sa paldo. <laughs>
Baka di ako papaldo rito eh, malulugi.
Ano ba nangyari? Nababawasan naman ah.
Nabawasan.
Oh.
Wala kang bayad eh.
Kaso walang bayad. Baka i-Gcash.
Wow, Gcash.
Oh, send mo na lang yung number.
Wala akong Gcash eh.
Ayan.
Number ko po 0912345678.
Kaya to. Parang kinuha nyo pa yung secret ingredient nyo, tita. Baka may number 2 pa. Oh. Ah, akala ko another secret ingredient yan. Yes, yes. Ha? Wow. Natatakam na nga ako eh. Unti-unti na akong nagugutom. Saysay natin pong daanan. Okay, okay. Dala na po sila.
Diskarte kung paano po magluto ng masasarap para po yung mga asawa natin, ganahan po sila sa atin.
Even.
Kahit na ano yung suyo mo, bibigay
Pang toppings po. Yung pinaka the best na lang na sibuyas na mapipili mo dyan.
Uy, ayan. Tabangan ko nga to. Tingnan nun natin mamili si Tita Jack ng sibuyas. Tita, yung pinaka the best daw, Tita Jack. Baka yan na yun, ta. Okay, okay. Oh, Jillian. Si Jillian po ang isa sa mga ating magiging judge. Yes!
Oh, sila. Kaya lagyan mo ng sauce.
You're gonna be one of the judges, right?
Bago sinabi, lalagay na, no?
Kanina pa yung tanghali na abangan ni Jillian to, mga kaTechRam. Oh, parang masabaw-sabaw yan to ah.
Kailangan pong malambot, dapat nagme-melt ito sa
Ayan, ito po.
Ah, so ganun pala yun to, kaya ganyan siya.
Masasabi.
Okay.
Ayan, ito po yung pinagmarinated po natin.
nagme-melt yan.
Lalagay po na natin yung sauce.
Next time naman ta, mga pag nandito na si Tito, mga girls naman. Ikaw naman ang sasalang ta. Makikita niyo po kung paano magluto ng sunny side up yan si Tito. Malasado pero hindi. <laughs> Alin ta?
Si Tito Gerald, kailangan mo i-coaching.
Ay, pagka edit mo yun, lumapit na po mga
Maglagay ng, ano ba tawag doon? Earbuds.
Ah. <laughs>
kaTechRam, susunod po natin yun.
Hindi no, nung nakaraan kasi nag-request ako ng malasado. Hindi malasado yun nangyari. <laughs> Nagko-cook pa Ben. Grabe ah, parang
Tagal, ang tagal.
Ikaw pwede ka tumingin.
hindi, tapos na. Sige to, sige.
Nagpapatingin.
Sarap na.
Sige, takamin niyo po yung mga ano, nanonood na. Yan na, ready na. Oh, sige. Nakakaya.
Solid tayo. Ito ang time ko.
Uy, grabe ah. Grabe oh.
Ulam na ako.
Grabe sa lasa. Ang creamy.
Yung kanina, 85%.
Grabe to ah. Wala pa yung broccoli na ito to.
Ngayon, ala yung ano eh, pinagbanglawan na, ay pinaganuan.
Papareserve na ako eh.
Pinagbabaran. Ayan. Eh, yun ang magpupuno sa 100%.
Grabe oh.
Order po ako ng isang order.
Order ka na? Ah, reserve na daw po si Dave. Tita. Grabe, ang lilibot mo na. Okay. Cornstarch. Tama ba? Cornstarch. Yes, yes, yes. Ay!
Lang daw yung broccoli kung masarap.
Okay. Ayan, para magka-energy ka na, Ben. Alam kong kanina ka pa nagugutom.
Baka nauuhaw ang aking asawa.
Wow.
Kaya ako nakainom na. Pang ano ko lang yung pag-toppings.
Hoy!
Okay, grabe.
Nakulo na.
Grabe magpauso.
Oh, wala akong pre-taste dyan.
Ay, hindi pa luto.
Lugi na nga yung tao eh.
Anong ina-achieve nyo to dun sa ano nung meat? Yung natutunaw?
Tender juicy.
Ah, okay. Tender. Tender.
Yung pagkakinain mo daw, natutunaw sa dila.
Tender juicy hotdog. Magiging hotdog ito.
Magiging hotdog pala yan eh. Okay.
Kuya, lugi ako.
Ay, nasaan yung partner ni Tito Ryan? Tito Rosel?
Titikim ako, kuya. Titikim ako sa lahat. Lugi ako eh.
Ha? Alin, alin, alin?
Titikim ako. Ingredients ko rin yung ginawa eh.
Hindi, may porsyento ka na daw sa luto. Kaya libre kasi may porsyento ka na. Bisita tayo sa Pabaga Boys. Pabaga Boys yung palayaw nila.
Sabi ko, dagdagan sana ka ako ng uling si Beo.
Ah, hindi, gusto na yan ta konti.
Pwede na ba yan?
Yan na lang naman yata. Talong lang ba ang papabagain nyo?
Yeah. Napapakapagod dyan, may electric fan pala.